Magandang araw sa inyong lahat. Alam niyo ba ang kwentong bayan tungkol sa mag-asawang Araw at Buwan? Isang napakagandang alamat ito na nagpapaliwanag kung bakit may araw at gabi sa ating mundo. Noong unang panahon, may mag-asawang nakatira sa kalangitan, si Araw at si Buwan. Masaya silang namumuhay at biniyayaan ng maraming anak. Ngunit isang araw, nagkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan na naging dahilan ng kanilang matinding pagtatalo. Sa sobrang galit ni Araw, ginawa niya ang hindi inaasahan. Kinain niya ang kanilang mga anak. Naisip niyo ba kung gaano kasakit iyon para kay Buwan? Bilang isang ina, hindi niya kayang tanggapin ang nangyari. Kaya naman sa takot at lungkot, itinago niya ang ilan sa kanyang mga anak sa likod ng mga ulap. Nang matuklasan ni Araw ang ginawang pagtatago ni Buwan, mas lalo siyang nagalit. At mula noon, hinahabol na niya si Buwan sa malawak na kalangitan. Kaya pala kapag umaga, makikita natin si Araw na nagbibigay liwanag sa mundo. Pero pagdating ng gabi, si Buwan naman ang ating makikita na para bang nagtatago pa rin kay Araw. May iba pang kwento tungkol kay Araw. Ayon sa ating mga ninuno, siya raw ay anak ni Bathala, ang pinakamataas na Diyos sa mitolohiyang Pilipino. Bilang Diyos ng araw, si Araw ang nagdadala ng init at liwanag sa ating mundo. Hindi ba napakaganda ng mga kwentong ito? Ipinapakita nito kung gaano kayaman ang ating kulturang Pilipino at kung paano sinubukan ng ating mga ninuno na ipaliwanag ang mga natural na pangyayari sa mundo. Ang mga alamat na tulad nito ay bahagi ng ating mayamang pamana. Nagtuturo ito ng mahahalagang aral tungkol sa pamilya, pagmamahal, at kung paano tayo dapat mamuhay ng may pagpapahalaga sa isa't isa. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kwento tungkol sa ating kulturang Pilipino. I-click din ang notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong video. Hanggang sa muli, mga kaibigan.